Sere, wow! Thank you, boss.
Yun, at tayo ay dadayo ng barikan din sa Barangay Pere dito sa aking dating mga katrabaho. Eh, pabor na daw eh ating pupuntahan at sama-sama di magluluto natin ng masarap na pulutan. Aray, ating pagluluto na rin bangus na may sauce ay tawag ni bangus ala pobre eh, pero lasa namang ano eh, parang fishball sauce lang naman lasa, pero masarap naman. Aray, maggagawa muna tayo ng ano, na giniling yung nagiling tayo ng bawang. Tapos ating gagawin crispy yan, pang toppings natin. Pero tapos yung pinagprituhan ng mantika, yan ang ating gagamitin. Tapos ang ating bangos ay ating ano na lang, ating bababad sa kalamansi at asin. Yan, habang piniprito ko yung ano, yung bawang. Bale yan ay isa't kilo at kalahati eh. Ba, apat na piraso, tapos yung dalawa di pang ulam din eh. Yung dalawa pang pulutan. Yan. Are, luto na ang ating bawang na crispy. Yan. Tapos aring ating binabad na bangos ay atin lang iano ng harina. Ating lalagyan lang ng konting harina para pag pinirito natin, hindi maganda. Yung manipis lang na pagkakalagay, yan, ganyan lang. Tanggalin nyo yung basta may manipis lang na harina para maganda pag pinirito. Din sa pagpiprito naman, kailangan sobrang init ng mantika para hindi kumapit yung ating ano, yung isda pag binaliktad niya kakapit. Kailangan sobrang mainit. Are, ito pagkasabi ko, hindi yan kumakapit. Oh, yan. Oh, hindi naman sobrang, hindi masunog yan, yun eh, konti lang. Tapos are, tapos na, naprito na natin yung apat at gagawa na tayo ng sauce. Ay maglalagay lang tayo ng toyo, oyster sauce, at saka yung liquid seasoning. Pero kung wala naman liquid seasoning, okay lang. Yan ay Knorr yan. Knorr, baka naman. Tapos paminta, tsaka bitsin yan. Lalagyan natin yan. Kung wala naman bitsin, pwede natin dyan. May liquid seasoning na. Tsaka tubig, yan. Lalagyan natin ng tubig. Para lang nagawa ng manong sauce sa fishball. Tapos aray yung slurry, ating papalaputan. At lalagyan natin ng asukal. Depende na sa gusto nyo. Yun eh, madaming napalagay niya asukal eh. Gusto ko matamis. Tsaka rin butter. Kung wala naman eh, okay lang. Kung walang butter, may butter din sa bahay. Nilagyan ko pampasarap, pampalinamnam. Nilagyan ko na rin ano, yung piniritong bawang at yan eh, okay na. Ating ilalagay na sa ating isda. Yan. Yan ang unang layer. Lalagyan natin. Tapos, yan, kita nyo yung pinaglagyan ko ng anong yan, yung bangus na yan. Yan eh, sadyang binili ko para di yan. Para may lalagyan. Kasama naman nilagay sa plastic labo. Di yun, eh, pagdating sa balikin, eh, gusumot. Maganda yung may konting presentation. Yan, lalagyan natin ng bawang.
Eh, okay na nga yan. Eh, lalagyan pa natin ng mga dahon-dahon para maganda itsura. Para yung isa pang isda at ipinatong na at maliit naman ang lagyan, pero yan eh okay yan. Aret, lalagyan na natin ng yan ay parsley. Yan. Ay, napakaganda naman tingnan eh. Oh, adi kaganda. Kahit papaano eh, kahit hindi sobrang sarap eh, maganda naman sa mata. Tiga, champion. Salamat.
Naka-vlog yan, naka-vlog.
Pare, magbahay naka-vlog, pare.
Naka-vlog yan.
Boss!
Boss, Aussie.
Thank you!
Aussie. Ito nga, shout out.
Hi kuya, hi.
Pare, kailan kayo lumi mo? Kailan kayo mapunta ron?
Wala pa, wala pa. Matagal pa.
Iba talaga ang ASP boys!
Iba talaga pag nakaka-ASP.
Nananaba!
Nananaba.
Boss Jerry, Woy!
Tikme.
Thank you, boss! Boy, oh.
Pretty sa to.
Bangos.
Eh, tiket, para kita sa video ko nung kumain.
Oo nga naman.
Buksin, buksin.
Parang kare.
Eh, tanggalin mo yung clip. Yung clip.
Ito nga po sa lalagyan para kay Choba. Malakas tumagay si Choba. Mabango yan.
Baka isa na
Eh, tinidor, yun, tinidor.
Ilagay mo dyan yung isa. Re.
Tikme ko, Dre.
Re, re, yan na.
Alam, magbubutas, magkakaya.
Eh, tikme ko, bro.
Diyan na, diyan na, diyan na.
Tikman mo muna at nang kita sa video.
Patay tayo dyan, baka makita sa
Oh.
First bite.
First bite.
Senior.
Senior high.
Ano to? Ano to?
Bangos.
Yung ano, boneless.
Oo.
Mga 40 to.
Ayan, dami.
Ang dami, putang ina, patay tayo dyan.
Ala, eh, bulok yung nag-boneless dyan eh. Yung.
Wow, sarap.
<laughs> Ang matanda eh, ang tikim. <laughs> Animal bite.
Ang dami, oh.
<laughs> Eh, balik na tayo.
Parang hindi bonus, hindi.
Basta. Oh, iba naman ang kinakain na rin. May tax-tax pang iyo.
Ayo, authorization. Kung sino kukuha doon.
Hindi pa, ayos siguro.
Baka ikay makaalis, wala kang ginagawa.
Hindi, sa ATM naman kukuha yun.
Hindi, tayo daw yung mag-ano.
At pagkatapos bumarek, hindi naman nagpakasagad at mga nakamotor at uuwi pa at may trabaho pa, di tayo dumaan sa MGM. Aray, si Sir Bong, yan, naka-brown, nilibre kami, aming supervisor yan. Napakabait niya. Oh, higop muna na sabaw. Oh, di katalo, tanggal ang lasing. O yan, hindi nga, kagabi nga sana ako voice over, ako nakakatulog na. Sige, kain kayo, sarap, champion.